Kayo raw po ay kasama sa mga dinukot.
Dalawa po kami dinukot ni Marlon. Nagpapahinga na po kami noon. Tapos bigla na lang pong may pumasok po na mga lalaki sa taas, sa kwarto po namin. Doon sa store, nakita ko na lang po si Marlon, may posas na po, may piring na po sa mata, tsaka po sa bibig. Nakita ko si Marlon na sinaksak na po nila.
Meron po kaming nakuha ng muka nitong si alias Junceda at ito po ay pinapa-identify na lang po namin.
Kilala ito ng mga investigador ninyo.
Yes, sir.
Bakit hindi nyo lang po kausapin itong diretsuhan, itong asset na ito? I'm sure marami siya maitutulong, maibibigay na impormasyon. Mukhang very evasive po kayo sa mga tanong ko.
Yes, sir. Yes, sir. We will do that, sir.
Umiikot, umiikot, ikot.
We will do that, sir.
Ngayon nyo pa lang po gagawin.
We will do that, sir.
Nandito kami para malaman ano ba yung ah, nangyari noong gabi na yon. Pwede niyo ho ba mailahad ho sa amin yung detalye?
Martes po ng gabi, lumabas pa po kami ng hapon. So wala, wala po kaming uh, idea na ganun talaga yung mangyayari sa amin. Biglang may umakyat doon na nakita ko yung dulo ng baril doon sa may pintuan, pag ganun sa pintuan, nakatutok na sa kanya hanggang sa may, may kasunod na na lalaki, nakatutok na rin sa akin.
Mm.
So ang sa taas pa lang po, ang napansin ko tatlo po.
Ilan po sila na pumasok?
Tatlo po sila.
Mm.
Nung nakatutok na, hinawakan na po si Marlon dito sa ano, kinuha na po, binaba.
Mm.
Tapos pag binaba na po siya doon, sumunod lang kayo sa ipag-uutos ko, walang masasaktan, sabi po nung isa. So binaba po siya. Ako naman po naiwan sa third floor. Tapos may naiwan po sa akin isang bantay. Tapos ako po, halos nanginginig na ako. Halos sabi ko, um, ano po, ano pong kasalanan namin, ba't niyo po kami ginaganyan?
Mm.
Ayun po, sabi nga nung isa, nabantay ko, may nag-utos po sa kanila na nagtitinda nga daw kami ng droga. Yung isa, may kausap po lagi sa cellphone.
Hmm, sino po yun?
Tapos, yung bantay ko po, tapos parang narinig ko na may babae dito.
Okey.
Yun po ang sabi. Tapos, umakyat po yung isa. Sabi nung isa, ano, nakuha mo na ba yung mga ano, yung kukunin? Sabi po nung isa. Tapos yung kinuha na po yung cellphone namin. Tapos yung isa naman, pinagbubulatlat po yung mga cabinet namin doon. Baka dito nyo tinatago yung shabu. Sabi po nga. Sabi ko, wala pong ganyan dito. Hindi po kami nagaganyan, sir. Sabi ko gano'n. Hanggang sa wala po siya nakuha doon sa cabinet namin. Nakita po yung cabinet namin na itim na gano'n. Nandun po kasi yung mga files na lahat ng pinagsanlaan, lahat uh, mga papeles, pati motor, sasakyan, lahat po.
Mm.
Kasi si Marlon, napakasino po nung sa gamit. Halos siya po talagang may hawak ng mga files kahit po daw nung nagsasama sila nung unang asawa niya.
Mm.
Siya po ang may hawak lahat. Sabi ko, huwag niyo po kami sasaktan kung pera lang. Yung maya-maya, sabi, pero anuhan niyo yung babae.
Mm.
Yung nilagyan din po ako ng tape dito.
Mm.
Tapos, para hindi mag-ingayan, sabi po nung isa. Doon ko na po sila nakita na Marami po sila.
Ilan po sila?
Anim po sila doon.
Mm.
Doon ko na po nakita yung isa, nakita ko doon sa may pintuan ng paggarahe. May hawak pong baril na ganyan kahaba. Tapos sabi po nung isa, may C C T V ba dito? Tapos lilinga-linga po siya. Sabi ko, hindi po, sira po yung C C T V dyan.
Sira ba talaga yung C C T V ninyo?
Opo, sira po. Hindi po, wala po.
So, walang na-record nung mga oras na yun?
Wala po. Sabi ko, wala pong C C T V. Sabi niya, yung totoo. Sabi niya ganun sa akin, wala po sir. Sabi ko, wala pong C C T V dito. So yun, hanggang po nilabas na kami. Sabi niya, itayo mo na yan. Hanggang sa nilabas po yung Avanza, nalidali, hanggang sa nakita ko po yung isa, kinuha yung motor ni Marlon na rider, doon po sumakay yung isa. Tapos, may nakaupo po sa ganto ko, may nakaupo po sa ganyan. Pinagitnaan po kami dalawa kasi nakaupo ako kay Marlon, tapos isa po sa gilid, sa may front seat, tapos isa po driver.
Mm.
Hanggang sa nailabas po kami, titignan ko yung dadaanan kung talagang dito kami dadalhin sa may Binangonan. Hanggang sa napansin ko, lumagpas po kami.
Mm.
Lumagpas kami, sabi ko sa kanya, sa kay Marlon, mahal, papatayin tayo. Gumano na lang po ako sa kanya. Binulungan ko siya hanggang sa parang ano, alam mo yung ano na siya na, na natakot na rin siya. Nangin, parang gano'n na yung tsura niya.
Mm.
Hanggang may tumawag sa kanila, yung sa unahan po na, asa na si Chip? Ganun po ang binabanggit po nila.
Mm.
Asa na si Chip? Tapos yun, parang ah, narinig ko, sabi niyo ano, nandito na kami sa Mambog.
Mm.
Lumagpas po kami ng ano, ng Binangonan, hindi talaga kami dadalhin ng police station. Hanggang sa dire-diretso po, dire-diretso, hanggang sa makarating kami ng Morong. Kinaladkad po kami, papasok pa po doon sa may sukal.
Mm.
Kinaladkad pa po kami hanggang sa yung tsinelas ko nga natanggal dahil sa pagpupumiglas ko na hindi kami maisama doon sa ano.
Mm.
Wala, anim po sila talagang napapalip, napapalibutan kami ni Marlon hanggang sa ganyan magkaharap kami.
Mm.
Kita ko sa ginano nung isa, ayan, patayin mo na, gumanon po yung isa.
Ano yung hawak?
Itak po, ma'am.
Mm.
Yung itak nung una, nakabalot pa po.
Mm.
Hanggang natanggal yung balot na, oh ayan, ikaw na mamatay. Sabi gano'n ako, wala nang hina na po talaga ako. Halos naglum lumuda ko dun sa isa.
Mm.
Hanggang sabi ko, sir, wag po kayong, wag niyo po kami patayin, parang awa niyo na, wag niyo po kami patayin.
Mm.
Hanggang si Marlon, inilayo na po sa akin, parang ganyan po yung distansya. May puno po, sabi nung isa, itali niyo na yung dalawa sa puno.
Mm.
Itali daw po, itali daw po kami dalawa. Hanggang sa, sabi ko, wag po kami patayin, sir. Nilayo na po si Marlon ganun. Sabi nung, sabi nung isa, akin ako napapatay. Hanggang sa, narinig, na ano ko po, sinaksak nila si Marlon, narinig ko si Marlon, ah, gumagano na lang po siya.
Hmm. Ma'am, pwede matanong, nakita mo ba kung sino yung sumaksak kay Marlon?
Hindi ko po maano yung isa, kung sino po sumaksak. Alin po sa kanila nung yung John Seda po.
Hmm. Jun Seda.
Kasi sila po ang naggigiringan po na sumaksak.
Okey. Ikaw, bakit Uwi ka, ano ang ginawa sa'yo?
Nakiusap po ako dun sa isang lalaki na huwag niyo po akong patayin kasi may, may anak po ako na ako lang po bumubuhay.
Mm.
Hanggang sa grabe na po pakiusap ko na kahit ako na lang po iligtas niyo, ganun.
Mm.
Kasi alam ko, hindi na talaga nila bubuhayin si Marlon kasi sa itak pa lang eh. Hanggang sa sabi nung yung driver yung John Seda, magbago buhay daw po ako. Sabi ko, sir, hindi po ako talaga nagaganyan. Tapos sabi niya po, ah, umuwi ka na lang ng Bicol. Alam po kung taga saan.
Alam niya?
Opo, alam niya po, umuwi ka na lang ng Bicol, magtago ka na lang doon, huwag kang lilitaw ng bilibiran dahil pag lumitaw ka ng bilibiran, ididiin ka nung dating asawa. Ganun po ang sinasabi niya. Tapos, hindi na tahimik po ako. Tapos sabi niya, kabit ka pala, ginanon ako. Sabi ko, eh, hindi po kasi bago po ako pumasok sa buhay nila, hiwalay na po kasi sila. Kasi yung babae ang nagloko. Tapos sabi ko, kaya po sila naghiwalay, um, masama po kasi ugali ng babae. Totoo po sinabi ko talaga yun.
Mm.
Tapos yung katabi ko, sinuntok ako dito.
Mm.
Sinuntok niya ako. Sabi niya, huwag ka nang mag-ano, baka hindi ka pa pakawalan. Yun po ang sinabi nung, nung katabi ko.
Mm.
Pinakawalan po nila ako dito sa may tatala. Tapos sabi pa nga po niya, opo, sabi pa nga po nung John Seda, marunong ka ba mag-drive?
Binaba ka lang, ma'am?
Kasi padadala nga daw po sa akin yung Avanza.
Mm.
Sabi ko, sir, hindi po ako marunong niyan. Hindi po ako marunong mag-drive. Di, sabi niya, sige, bumaba ka na, bahala na kami. Sabi ganun po.
Mm. Ano ang mga suot po ng mga kasama po niya?
Yung kata, yung isa po, hindi po talaga, pero payat po siya na matangkad.
Kita ba ang mga mukha?
Nasa trenta po yata ang edad nun. May yung ang suot po nila ay yung sinusuot pong telang ganun, na naka, yung takip po dito, tapos may bonnet po.
Kumbaga ang kita lang ho talaga ay mata.
Opo, yung mata. Tapos yun, yung katabi rin po, ganun din po, mas may face mask din, tapos may bonnet din po.
Mm. Oo. Etong si dating, ah, misis ni Marlon, nagka kita na ho ba kayo ng personal dati?
Oh. Ah, hindi pa po.
Gaano na ho ba kayo katagal na magkarelasyon?
Um, isang taon may yan.
Kamusta ho siya bilang, ah, asawa po sa inyo?
Ano, hanggang ngayon, hindi ko matanggap.
Mm.
Kasi, as in Marlon, lahat ng pag-iintindi niya sa kanya.
Mm.
Hindi ako pinaglalaban noon.
Hmm.
Paglinis ng bahay siya, wala siyang reklamo, na kahit pagod na siya, hindi mo siya maririnig na pagod na ako, ikaw naman, hindi po.
Mm. Mm.
Basta, kumbaga sa ano, gagawin ka niyang prinsesa.
Mm.
Kumbaga ganun. Hanggang sa kahit anong gusto mo bibigay niya, kahit hirap siya, lahat ng trabaho niya para sa pamilya, kahit may nahihirapan na siya, kahit wala siya para sa kanya, go pa rin siya.
Mm. Mm. Mm.
Ang ba, napakabait. Kaya hanggang ngayon, hirap na hirap po.
Hmm.
Kasi At nasa tabi ko lagi siya.
Mm.
Tapos sa mother niya, siya nag, nagsusustento sa mother niya kasi may sakit na rin si nanay.
Mm.
Siya nagpapinadadala namin ng panggap, panggamot. Halos siya.
Mm.
As in, hindi niya deserve yung nangyari sa kanya.
Mm.
Kahit yung sa unang asawa niya, inapi-api talaga siya. Yung tipong alam mo yun na hindi asawa yung tingin, pahihiya siya sa mga tao.
Katuwang natin yung C I D G dito sa para maimbestigahan muli yung kaso dahil ah, may mga nakikita ho tayo na kailangan pang bigyan ng pansin para maimbestigahan ito para umusad na ho yung kaso laban ho dito sa misis at dito kay Junceda at para malaman pa ho natin iba ho nilang kasamahan.
Opo. Opo.
So, willing ho ba kayo na tumulong at ah, gawin po na makapag-file na tayo ng kaso?
Opo. Tutulong po ako, alang-alang po kay Marlon na mabigyan po siya ng hustisya.
Okay. Queenie, nabanggit mo na kayo ay ah, nagkita ng mama mo. Pwede bang maikwento sa akin saan nahulog o saang tiyempo na nawala yung susi?
Dito sa bandang dito ho. Kasi po, pagka po nakamotor kayo, hihinto po talaga kapag may humps. Dito po sa mismong to, huminto ho kami. Ito ho yung garahe ni Papa. Tapos dito po nalaglag yung susi.
Kayo, Queenie, may mga gamit pa ba kayo na naiwan dito?
Oho, marami pa po.
Okay, so oh, ngayon ba kukunin niyo na lahat?
Hindi po, yung mga kailangan lang po namin, katulad po ng mga damit, ganun po.
Kayo din, ma'am, ano ang kukunin yung gamit?
Ah, kunin ko yung mga ibang damit ko.
Okay. Sige. So makita rin natin na kung ano yung mga gamit nyo at kung saan nakalagay yung mga gamit na nawala.
Opo.
Okay, tara po. Dito ho sila dumaan.
Hmm.
Paano niyo po nasabi na dito sa kabilang gate ninyo dumaan?
Kasi ito po yung susi na ginamitan ng nawawala niya yung susi.
Saan po nakalagay yung motor po ninyo?
Sa labas po, dyan po sa gilid. Nakapark po dyan.
Okay.
Kasi ito po, aabansa po dito. Tapos ito po, nakapark po yan na ganyan. Dito po.
Ano po yung mga napansin niyo, ma'am?
Dito po, dito ko na, na nakita yung isang may baril na mahaba. Dito po siya nakatayo.
Dito nakapwesto.
Opo, dito nakapwesto. Tapos nandito na po yung iba. Nandun na po.
Bale, yung mga nandito, ma'am, tatlo nandito sa garahe.
Opo, tatlo.
At yung tatlo ang umakyat.
Nan, opo. Tapos nandito na po yung iba.
Okay. Sige, tingnan natin.
Ayun.
Okay. Ito ang inyong tindahan.
Opo. Ito.
Okay. Meron bang nawala dito sa loob ng tindahan?
Yun po yung pera dito po. Kasi mga nakaano na po yan.
Okay, sige.
Listahan.
Buksan mo po ninyo.
Ito po. Yan yung mga iba po.
Ano yung mga nawala dito?
Pera po.
Mga magkano ang perang naiwan dito sa tindahan?
Pera niya. Tapos, um, kasi nangoleksyon pa po kasi siya ng, nangoleksyon pa kasi siya ng medyo, uh, almost, ha?
Ah. Mga magkano?
Sunday, mga nasa two hundred almost mga
Ng Sunday.
Thousand.
ganun.
Saan nyo nakalagay?
Ito po. Yan, ginalaw na po nila yan. Kasi maayos po yan eh. Hindi po yan magulo pong ganyan.
Okay. So, walang mga nakalagay dito nung una.
Opo. Ito po. Hindi po yan. Ang mga nakaayos po yan. Yan. Mga gulo na po nila yan.
Oo. Nakita rin namin na maraming paninda rito. Dito ba sa tindahan may mga nawala?
Ah, wala po.
Maliban sa pera? Wala naman.
Wala po.
Wala po.
Kasi yan na po yung ayos niyan. Wala po.
Okay.
Yan. Dito ko na po nakita si Marlon. Naka, nakaganyan na siya. Nakaya po na siyang ganyan. Nakaposas na, nakaganyan po. Hanggang sa, binuhat ko na po siya papunta doon.
Okay.
Dito ko na po siya nakita. Ito po, hanggang
Pwede tignan natin, Queenie, yung kwarto mo.